Na? Tulungan mo dong. Tulungan mo dong.
Grabe, nalito na si sir ah. Sige sir, higa ka na, higa na kayo. Oh. Sige, higa kayo.
Oh.
So,
Ano nangyari kay sir? Ha? Kumain na ba kayo?
nalaglag sa truck. Opo.
Yan, pag ganyan position nyo, okay lang kayo.
Okey lang po.
Namimilipit na kasi sir eh. Ano nangyari sa kanya talaga?
Basta lang ano, nag, nalaglag sa truck, tapos ano, di pinahilot namin. Tapos umokay na, drive ulit siya.
Mm.
Tapos, tuwing nalalamigan yung ano niya, nag, nagtutuwad siya na masakit daw yung dito niya.
Kailan, kailan ka nadali sir? Kailan ka nalaglag sa truck?
Hmm, isang taon pa Hmm, nakalipas.
Isang taon na. Tapos yan, pabalik-balik lang, tinitiis-tiis nyo lang.
Oo, gano'n.
Mm.
Tapos, ito na ang mga reason, ito na ang mga,
Ito na yun,
Oo, ito na lang.
mga ilang araw na kayong ganyan, o ilang linggo na.
recent na. One month na po.
One month na kayo pa ganyan-ganyan talaga, napuruhan na talaga kayo.
Hmm.
Pero nung nalaglag kayo sa truck, paano kayo nalaglag? Nagda-drive kayo or nakabitaw kayo sa truck?
Hindi, nakabitaw. Kasi pasampa pala ako, eh.
Kunyari, pasampa pa lang kayo. Kasi mag-iiba eh. O sige.
Pinakahuli pinakahuli madulas, eh, kasi umambon, eh.
Mm. Mm.
Bumitaw yung kamay ko na isa, nalagapak ako sa baba.
Mm. Lumaga pa kayo sa baba. Kaya ako tinatanong yan kasi mag-iiba yung kwento. Ay mag-iiba yung magiging treatment yan. Pagka umaandar kayo, at kunyari, maring mababangga kayo, tumalon kayo sa truck, pero nakahin-, nakahinto yung truck.
Nakahinto yung truck.
Okay, sige.
Nasa garahe.
Talagang tuwad-tuwad na. Naki- Ako yung nakasasaktan eh.
Mm.
Hmm.
<laughs>
Sige sir, tagilid ka sir. Saan yung pinakamasakit talaga sa'yo ngayon?
Ngayon?
O, saan yung pinaka, yung portion ng pinakamasakit, yung pinakasaktong-sakto? Diyan sa balakang, kaya hindi kayo makano.
Oo.
Hindi, ni, ni minsan hindi kayo nagpaano, pa-check up?
Nagpa-check up po.
Nasaan yung ano?
Ayan yung ano niya.
Ayun, sige, higa ka lang. Take dito muna. Ito mo ito. Okay, compression deformity na pala ano lumabas sa inyo.
Sa lakas ng pagkabagsak.
Ay gano'n po, hmm.
Mm-mm. Ang ibig sabihin ng compression deformity sa L five S one niya. Diba? Ito kasi yung L five S one. Ito. Gusto ko makita nyo. Ito L five S one. Sa lakas, ito yung L five S one.
Mm.
Yan. Compression deformity. Ito lang naman na nako-compress dyan. Ngayon, siyempre, pag na-compress yan, napirat. Pa, pag pirat, deform, na-deform, maaring gumanyan or gumanon.
Oo.
Wala yung negative.
Nasa probinsya po kasi.
Maaring gumanon. Ganon ang nangyari sa kanya, kaya hindi siya makatagal. Kaya gusto niya palagi nakatuwad.
Oo, lagi nakatuwad, oo.
Dumudulas kasi pag nakatayo siya. Ngayon, bibili tayo ng ano, bili kay, bilihan niyo siya ng ano, back brace pansamantala.
Ah, yun talaga.
Tapos sir, wala muna kayong trabaho. Kumbaga, rest muna talaga.
Oo.
Kasi hindi yan biro, yung compression deformity.
Oho.
Yung huling ano na yan, yung huling disc na yun, bumigay na yun. Kaya nga hindi siya makastand ng maayos. Hindi niya maganyan. Kasi tandaan nyo, yung lumbar natin ang nagpapatayo sa atin. Pag wala tayong lumbar, hindi tayo makakatayo.
Kaya pala nakaganon, oo.
Pag ganyan, okay siya. Pero pag nag-stand siya ng ganon, hindi niya kaya.
Nakaganon.
Dumulas yun, kaya gusto niya nakaganon.
Mm.
Ibig sabihin nun, lumusot yung lumusot yung sacral iliac niya paharap. Kaya gusto niya nakaganon.
Mm, oo.
Lumulu-, lumusot ng paganon. Ngayon, ang gagawin natin, kung lumusot ng paharap, kasi komportable siya nakatuwad eh.
Mm.
Pa. Dali ah. Kung nakapaharap yun, pwede nang ano, hatakin dito. Kung nakapaharap. Okay. Okay lang kayo dyan, sir? Di ba kayo nahihilo?
Okey lang sir. Hindi naman po.
Ba't parang matamlay yung mata ni sir? Gutom ba kayo?
Hindi sir.
<laughs> Ganyan talaga mata niya.
Okay. Sige, relax na kayo. Namimilipit na kasi sir sa labas eh. Di.
Hmm.
Pinapasok na natin. Sige sir, tagilid ka. Tupi mo to sir. Hindi ba nama, hindi pa ba namamanhid to mga ano mo?
Hindi pa naman ito nag nagmamanhid sir.
Yan, kasi mamamanhid talaga yan. Kaya tinatanong ko, eh pero ito, dito may manhid na.
Meron na.
Once kasi magkaroon ng depression, ay compression deformity yan, yung mga sciatic nerve hanggang paa yan.
Hmm.
Ngayon dito. Pero sana hindi na magtuloy kasi yan, lahat yan.
Oo.
Opo, tagilid lang. Dali ah. Kabilang side.
Pero maganda yung napa-x-ray nyo ha, kahit papaano. Nagkaroon ng findings.
Oo.
Yung iba kasi, no dislocation, no fracture, tapos na.
Walang fine.
Ganyan ka lang, sir, ha. Hawak mo lang yan yan. Roy, massage mo muna, Roy. Okay ka lang sa ganyang posisyon?
Okay lang, sir.
Sige, ganyan ka muna. Isa pa. Yan. Yung collagen na yan, yan ang magpapaano sa inyo.
Yun ba bina
Para kahit papano. Ilang taon na ba si sir?
fifty-one.
Oh, bata-bata pa si sir. Darating ang panahon, mag sixty ka siya. Mas weak ka. Di ba? Pag alam mo naman, pag nagsisenior tayo, mas magiging weak pa tayo. Pero habang bata-bata pa si sir, makarecover pa yan. Relax lang, sir, ha. Inhale. Exhale. Wag, isa lang, sir, ha. Kunyari, inhale. Exhale. Okay. Sasabihin ko, ha. O, inhale. Isa lang. Inhale. Exhale. Thank you. Ganyan ka lang. Tapos, ma'am, dapat dinala nyo yung ano eh. Yung pambrace niya sa balakang.
Konti lang, sir, konti.
Oo.
Pansamantala, i-grip nyo muna yung balakang niya kasi weak yung balakang niya. Gawa ng bumigay yung annulus. Maaaring may pain pa yan. Pero mas bearable niya na yan. Kumbaga, kaya niya munang... May sasakyan ba kayo? Nakasakyan kayo? O yan, kahit papano. Tapos ipahinga nyo lang muna sa ano. Pakainin nyo siya ng malunggay. Paanang, i-blend, i-ano nyo yung ano, paanang manok.
Oo.
I-pressure cooker nyo.
Mm.
Ang luto dyan, tinola.
Sige po.
Tapos lagyan nyo ng dahon ng malunggay.
Opo.
Yan palagi ang ano niya. Para, kasi bata pa sir, makaka-recover pa yan. Tapos yun nga, wala muna siyang trabaho. Kumbaga, hayaan nyo muna siya makapag-heal. Kasi, ang driving, kahit wala ka niyan, kami mga driver, masakit ng balakang.
Opo.
Lalo trailer, napaka-traffic. Pucha, ay yung...
Sa loob ng pier.
Ang takbo pa ng <laughs> trailer dun, dos, tres. Tingnan mo, kaya mo nang tumagal. Masasaktan kayo.
Konti, sir.
Konti.
Oh.
Sa tingin mo, kaya mo nang tumagal.
Mga five minutes. Five minutes kaya.
Okay. Sige nga, tayo ka. Lakad ka. Bigay pala yun. Yun nga, bumigay yung ano niyo ni sir. Dito.
Paning.
Dito ka. Lakad ka balik.
Balik po.
Okay. Sige. Masakit? Hindi.
Sakit, sir.
Okay, upo. Hindi pwedeng sa ano. Hindi pwedeng ganun. Upo ka.
Okay. Upo ka. Sige, higa ka. Higa ka. Hindi siya pwede palang ano. Hindi siya pwedeng ano.
Yumuko.
Siya lang nakakakontrol nun yung pagpaganon.
Oo.
Yung pagganon siya palagi siya gumaganon, no. Ngayon kasi iba na yung posisyon niyan. Iba na yung posisyon niyan. Kaya hindi na siya pwedeng sira. Wala na ngayon yung padapa niya. Kaya niya naman niyang gumanyan.
Hmm.
Kasi yung tinola ko sa kanya, yun talaga ang normal. Kailangan kasi nakakaupo ka ng ganyan.
Oo nga.
Hindi normal yung uupo ka. Kanina nakaupo siya, nakapaganito eh.
Laging ganyan po sir.
Laging ganyan araw-araw.
Oo, oo.
Hindi, hindi normal yun. Kailangan nakakaupo tayo ng ganun. Ngayon, ibabalik natin ulit sa ganun. Tapos, pansamantala, kailangan lang talaga
Mabilis talaga.
brace muna pansamantala kasi kita nyo yung lakad niya.
Isang buwan lang.
Kita nyo yung lakad niya.
Oo, ganyan na.
Parang bibigay na ano eh, parang mababali yung pag ano.
Oo, nakayuko yung tuhod,
Oo.
Oo, ganyan oh.
opo, ganyan.
Hmm, yan.
Sige. Medyo mahirap to pero kakayanin natin. Masakit?
Hindi.
Masakit? Masakit?
Hindi.
Yan.
Hindi.
Yan. Yan.
Hindi.
Hindi. Yan.
Konti.
Konti, pagsagad na. Yan.
Wala.
Wala. Okay ka lang?
Okey lang.
Ganyan.
Okey lang.
Okay lang? Relax ah. Ma'am, ang ganitong ano, yung ganitong condition, pag nakita yung ano nito ni sir, dalawang pagpipilian nyo nito. Pag wala na talaga siyang annulus disc, maaari kasi sa treatment na ganito, guminhawa lang siya. Kailangan kasi nung nakahang, kumbaga magkaroon pa rin ng space. Yung ganitong, yung disc height na to, kailangan kasi mabalik yan.
Oo. Oo.
Yung iba, kinakalsuhan na yan. Ino-opera yan.
Hmm, mm.
Kasi wala tayong image niya eh.
Oo.
Puro nakalagay lang talaga, compression deformity, L five S one.
Mm.
So, para mas mabilis siya makarecover, kailangan yan kalsuhan. Pero kung sa susunod na linggo, nakarecover siya, eh, okay na. Mapahinga lang siya. Pero pag hindi talaga siya na sa dalawang treatment ko, kunyari, or sagad na nating tatlo, hindi pa rin magbago. Maaring hindi kaya or lipat kayo, baka hindi ko kaya.
Okey lang po. Opo. Opo.
Mas maganda kasi honest ako sa inyo, baka hindi ko kaya.
Opo, opo.
Sa ibang treatment. Pero pagka kaya ko, sana hindi na siya.
Salamat sa Diyos, oo.
I-screwhan kasi yan eh.
Opo.
Nakakita na ako ng ganyan maraming beses na. Pag wala na kasing ano, may screw.
Hmm.
Pero pansamantala talaga, ibalik niyo ano niya.
Opo.
Okay ka lang dyan, sir?
Okay lang, sir.
Sige, upo kayo ulit.
Maganda pala mm.
Sige nga, upo ko lang kayo. Yan. Okay naman kayo.
Okay naman po.
Kanina hindi kasi siya makaganyan.
Mm.
Kita nyo naman yung style ni sir.
Ah.
Talagang gusto niya naka yung tuwad talaga na ano. Pero kahit papano, nabago natin posisyon. Wala lang kasi akong ano rito eh. Para sana mag-maintain muna.
Opo.
Kasi nga, yung compression fracture, ay compression, ano na yun, deformity. Malaking ano yun. Lalo pag gumaganon siya, pag nayayanig siya.
Oo.
Kailangan tol, ya, hawa, gabayan mo muna si papa mo para hindi mapuwersa. Kasi tandaan nyo, lumbar ang nagpapatayo sa atin. Pag napupuwersa yan, sa lumbar tayo ano, yuyuko, lumbar tayo ano. Bubuhat tayo, sasalawin ng balakang yan. Ngayon, gabayan mo muna si papa mo. Ha? Sige. Tay,
Thank you po.
Opo.
okay? Kahit pa paano, nakaupo ko kayo na maayos.
Maraming salamat po.
Okay po.
Salamat.
Maraming salamat po.
Salamat po.
G.
Gabayan mo muna siya para hindi mo mapuwersa.
Bili tayo ng Pau, G.
Ah.
Ayan, bili kayo dyan, meron dyan.
Okay. Dito pala.
Wala, wala sila yung brace?
Wala eh.
Ah.
Ano din?
Brace.
Yan, sige. Gabayan mo lang para hindi mapuwersa.
Brace?
Ang mahalaga, nakaupo na siya.
Thank you po.
Eh.
Ayun.
Dito, yan oh. Nalambitin siya doon sa may, di ba may tennis court, nalambitin.